O, game. Wala nang intro-intro.
Walang intro-intro.
<laughs> Bakit tayo nag-stop mag-upload ng mga videos?
Ano? Magbantay ka? Oras ng kain. Dapat
O, game. Wala nang intro-intro.
Walang intro-intro. Game.
Isang tanong, madaming sagot. <laughs> Bakit tayo nag-stop mag-upload ng mga videos?
Ako sasagot?
Dalawa tayo, syempre. Ano lang ako. O, ikaw muna mauna.
Okay. Nagsimula kasi tayo gumawa ng videos nung pandemic. Nung time na wala tayong magawa <laughs> sa buhay natin dahil
Pandemic, nung saktong nag-lockdown na.
oh, nung lockdown na, nung di tayo makalabas ng bahay para mag-market, lahat hindi mo pwedeng gawin. Doon natin nasimulan gawin yung videos. So, nung bumalik na tayo sa normal, bumalik na yung <laughs> mundo sa normal, bumalik na rin tayo sa mga kanya-kanya nating ginagawa na trabaho. So, naging busy na ulit tayo sa buhay. Yun yung sa akin.
At saka ano, nasira din yung phone. Nagamit natin pang vlog. Ayun, kitang-kita ko sa kodigo. Ayun, nasira ang phone. <laughs>
Tama.
Oo, yun. Saka ano, nag-stop tayo dahil yung mga sineshare nating experience sana na simple experience na nasolusyonan natin, sineshare natin, syempre, no? Hindi ko ma-explain eh, ikaw na.
Tama, naalala ko na. May one time kasi, may nag-comment sa video natin na vet talaga, totoong vet.
Parang sabi niya, ingat kayo sa sinasabi ninyo, hindi lahat ng ganito, ganito, ganyan.
Bakit? Ano ba yung... Ba't niya nasabi yun?
Yung about yun, about sa kwan yun, yung pag ano, yung nasabi ko kasi sa video na yun na kung pabalik-balik na sila sa vet, pero hindi gumagaling yung galis ng alaga nila.
Anong video yun? Pero hindi gagaling.
Parang medyo natapakan yung ego ng kaibigan nating vet.
Saglit. Continue po.
<laughs> Hindi natin sinasadya makatapak tayo ng ego ng professional nating mga kaibigan. Hindi naman po yun yung ano ko ron, yung intention ko. Parang ang sinasabi ko doon kasi, ang kumalala ko na pabalik-balik sa vet kasi hindi nila sinusundan yung instructions din ng vet nila eh.
Oo. Minsan kasi kulang din ang instructions.
Oo, nangyayari rin yan na hindi kasi lahat ng vet practitioner pare-pareho yung diskarte o pare-pareho yung ano.
Hindi naman lahat.
So, ganun na ingat kayo sa ganito. Kaya parang sabi ko, uy, nakakatapak na yata tayo. Hindi na yata maganda yung ginagawa natin. Na minsan, meron ding mga nagko-comment na, Dok, paano gamutin yung ganito? Hindi po kami <laughs> vet. Lagi ko po sinasabi sa simula ng video namin na disclaimer, hindi po kami veterinarian. Based lang po sa experience namin yung mga sineshare namin na naging effective sa amin, pero best consult yung veterinarian nyo.
Ganon naman lagi yung end ng mga videos natin eh. Ganon lagi yung end ng videos natin. Ang dami parang ano, umaasa lang sa, kung sa kanila nga gumana eh. Sa atin kaya hindi. Ganon lagi yung mga tao eh.
Lagi po namin na-advise na pumunta pa rin po kayo, mag-consult kayo sa vet nyo kasi kami po ganun din. Ang ginagawa lang namin sa bahay is remedies, first aid, tsaka mga basic lang, mga simple, deworming, mga ganun lang. Pagbakuna po, hindi po namin ginagawa <laughs> yan.
Ay, hindi, actually, yung mga pag nagpunta rin tayo sa vet natin, kung ano lang din ang in-advise sa atin ng vet natin nun, may nire-relay lang din po namin yon, sinishare lang din namin. Ganon. Eh, medyo naapektuhan na kami minsan sa mga ano. <laughs> Ako especially, patola pa naman ako. Gusto kong pumatol lagi kaso ang hirap palang magpigil, lalagnatin ka. <laughs>
So, yun po. Yun po yung mga naging dahilan ba't kami huminto. Una, bumalik na kami sa busy naming buhay. At yung pangalawa po is yung ayaw po namin magkamali ng ilalabas namin. At ayaw na po namin sa totoo lang maglabas pa ng any content about health-related sa ating mga pets. Gusto namin dumirekta na po kayo sa vet ninyo para makaiwas po kami sa pagkakamali. Okay.
Kulang yung ano mo eh. Dapat and I, thank you! <laughs> Oh, sige. Oh, yung ano, next question tayo. Babalik pa ba tayo sa paggawa ng content?
Medyo mahirap sagutin yan. Siguro pag napanood nila tong video to, ibig sabihin babalik talaga tayo kasi in-upload natin to. <laughs>
Opo, babalik po kami. Okay? Yun lang. Babalik. O, yun na. Yun lang yung question number 2 natin eh.
Okay. Ano ba?
Last question na tayo. Hindi na natin masyadong papahabain tong video na to. Konting ano lang to eh. Konting chismisan lang. Habang nag-ice coffee. Di na applicable dito yung ano eh. Hot coffee. Ang sarap pa naman sana nung black coffee lang. O, number 3 question na tayo. Ano ang i-expect ng mga viewers natin sa mga content na i-upload natin?
Kung babalik tayo.
Kung babalik tayo. Pero hello, na-upload na nga niyan to eh. Hindi pa ba tayo babalik?
Kung ma-upload to kasi mag-e-edit pa ako. Kung tamarin ako, wala na ulit.
Sabi mo, ikaw mag-e-edit ha?
Siguro, magiging more focused yung video natin sa kung ano na lang yung gagawin natin dito sa buhay natin ngayon nandito na tayo sa probinsya.
Yes po. Probinsyano na po ang ante at uncle nyo.
Wala na po kami sa Baguio. Nasa probinsya na po kami. Pangarap po namin to. Gustong gusto po namin tumira sa probinsya.
Yung mga, share lang namin, yung mga pinapanood kasi namin lagi sa YouTube, yung mga vlogs nila, Harabas, sino pa yun? Yung pinapanood mo yung namimingwit, yung bagyo ka lang, addict kami, sabi. <laughs>
Si Bata TV Vlog.
Si Bata.
Idol ko yan.
Oh, saka yung ano, Tiga Pampanga.
Oh, si Maki Moto.
Makimoto. Oh, yun.
Anything na related sa fishing, farming,
Saka ano, yung mga nag-garden.
oh, yun. Gustong-gusto po kasi namin magtanim.
Yun yung
Actually, sa Baguio po nagtatanim kami. Pero kailangan pa namin bumili ng paso at lupa.
bumibili ako na.
<laughs>
Hindi sila paso actually. Planggana yun, di ba yung white?
Oh, mga containers.
O, containers. Tapos yung mga recycled bottles.
Mga recycled na bottles.
Tapos bumibili pa ako ng loam soil. Kasi nga yung tinitira namin nun is sa rooftop kami. So, saan yung lupa doon?
Walang lupa.
City city talaga, tabi kami ng highway, syempre. Hindi, walang garden. So, yun, bumibili pa talaga ako ng loam soil.
So, yun po yung mga iba sa maabangan ninyo sa channel namin ngayon. Magpapalit na rin po kami ng pangalan ng channel para hindi po, Hindi na po puro tanong <laughs> kasi sa comments natin. Kasi yung pangalan ng channel natin, Ano Daw TV. So, akala lang, pag nagtanong sila, masasagot natin lahat. Eh, naging busy tayo. So, pasensya na po kayong lahat sa mga nagtatanong. <laughs>
Oo. Yung story behind dyan, sa gagawa na lang namin ng video. Kung bakit ganun yung pangalan ng YouTube channel natin, kung bakit ganun natin na-start. Kasi ano eh, hindi siya, ano daw TV? Bakit ganun? Tas puro pets ang ano natin. Abangan nyo yan. Kung sisipagin kang mag-edit at ako mag-video-video. Ang hirap pala maging vlogger. Kailangan lagi mong dala yung camera mo kung saan-saan na. May ginagawa ka lang, pupulot ka lang ng ano na <laughs> so, kailangan kukuhanan mo pa. Ang hirap, lalo na.
Kuwan po kami, hindi kami talagang legitimate vloggers. Kami ay pandemic vloggers lang. <laughs>
Lalo na ano tayo, ikaw very, ano yun, private ka. Ako medyo nung kabataan ko, medyo open book ako. Pero nung naging tayo, <laughs> nahawa na ako sa pagiging, ano, thunders. <laughs> Sorry. <laughs> Hindi sa pagiging private. Siguro ano. Ah, saka ano, Bebs? Ano, iiwas na kami sa mga health advice for sa mga pets. Sa kadahilanan nga, yung going back sa question number 1, na kasi nga, may mga kaibigan tayong vet na ano,
Mas may alam sa mga bagay na yan.
hindi namin expertise po yung ano. Tama ba? Expertise, oo.
Siyempre, let's leave that to the professional.
Oo, at saka madami na rin pong mga content creators na vet ngayon.
Actually, oo, marami na sila sa YouTube.
Na,
Marami na.
saka sa TikTok, hello, TikTokers na rin ako eh. Ang dami nila doon, nakikita ko.
<laughs> So, ayun.
That's it, pansit. Abangan nyo na lang po.
Yun po.
Kung may mga i-upload pa kami susunod.
<laughs> Sana mapanood nyo to.
<laughs> Sana.
<laughs>
Yun lang po. Yun lang talaga.
Okay, cut.
Cut na.
Oh, cheers.
Ba't ang dungis mo na naman? Ha?
Ako na to.
Okay na?
Okay na.
Your eyes open. Eyes open.
<laughs>